Nasabi si si Marites kanina, mababa na sana ako. May gusto may gusto ka daw sabihin. Ano 'yon? Ano 'yon, Marvin?
Yung bangka po sana.
Ha?
Bangka po.
Bangka? Yung bangkang yung bangkang disagwan?
Yun na lang po ang hanap buhayin ko. Uh, kung wala po, kung wala po, kung maganda sana po yung motor para malayo-layo po yung makarating.
Mga magkano 'yun?
Hindi, hindi ko lang po alam.
Marunong kang mag-isda, mangisda sa dagat. Paano mo gawin 'yon?
Yung may lambat baga po.
Ay, okay. Okay. So na nakasakay ka lang sa bangka.
Mm.
Tapos syempre tatapon mo lang yung sa laot yung lambat, no?
Bago, i-area po. Mga madaling araw po maalis. Bago i-area po mga bandang alas singko. Ay ano na po, mag bago magliwanag po, naka-area ka na po. Ma-area na po ako niyan.
Dati bang trabaho mo yan?
Yung dati po, nag-isama po ako doon sa pinsan ko.
Afternoon, isang uh, mainit, medyo mainit na hapon mga katuwang. Update namin kayo mga katuwang dito sa magkapatid na P W D dito sa bayan po ng Jose Panganiban. Bago magpasko, galing tayo rito, binigyan natin sila ng five thousand pesos panggastos nila doon sa Pasko at Bagong Taon. Yung five thousand pesos na yun, eh, uh, bagamat uh, sabi nila may pera pa naman sila, pero binigyan na natin yung five thousand pesos na yon. Bigay po ni Tita Lynn, Tita Lynn and family of U S A. Mega love shout out sa family po ni Tita Lynn of U S A. Ngayong hapon, may uh, pera pa tayo dito, sampung libo ito. Yung padala sa atin para sa kanila ni uh, Kuya Ernesto at uh, Ate Cora of Melbourne, Australia. sampung libo to mga katuwang. Ano sana po natin, mapatayuan sila ng uh, maliit na tindahan, pero uh, hirap yung location, wala tayong matagpo ang lugar. Then uh, wala na po tayong uh, perang pwedeng ipandagdag. Kaya minarapat po natin na yung uh, fifteen thousand na nasa akin, yung five thousand ibigay na po sa kanila yung bago magpasko. Then itong sampung libo, kung may naisip silang uh, hanap buhay, bibigyan na po natin ngayon. Ngayon kung wala, yung kalahati muna para meron pa silang patago sa akin na five thousand pesos. Yung sabi nga po ng matatanda, para hindi ubos-ubos biyaya. So kapag ka meron silang uh, naisip na hanap buhay na pwedeng mapaglagyan itong sampung libo na nasa akin, bibigay na po natin. Pero kung wala po, tulad nung dati, five thousand muna. Then uh, siguro bago mag-Valentine's Day, babalikan natin para sa another five thousand na ibibigay natin sa kanila. Mega love shout out sa ating mga K S P katuwang sa Paglingap Abroad. Especially po kay uh, Kuya Ernesto At uh, Ate Cora of Melbourne, Australia. Mega mega love shout out sa inyo pong lahat. Stay safe and uh, stay healthy. Tara, punta na po natin sila. Go, go, go! Solo tayo ngayon. Akyat na tayo dito sa lugar na to. Ayan. Mm-hmm. Buti nga lang po mga katuwang, nagganda-ganda po ang panahon ngayon. Hindi, hindi masyadong maulan. And uh, kaninang umaga, paambon-ambon lang, walang hindi masyadong malakas, kaya yung mga daanan po eh natuyo, hindi na masyadong madulas. Yan, itong lugar na to talagang napakataas. Sa isang uh, singkwenta y singko anyos <laughs> naakyat dito, masyadong ano, masyadong hirap, pero kinakaya natin. <laughs> Tao po! Tao po! Tao po! Wah, wala yata tao. Tao po! Ba, wala yata. Biglang dumilim na naman yung langit, oh. Uulan na naman yata. Wala talaga. Saan daw? Normal talaga panahon. Ganda-ganda ng panahon, biglang-bigla nagdilim yung langit, oh. Sabi nilang uh, timba, sahod sa ulan, oh. Sihirap sila sa kanilang pinagkukunan tubig dito dahil ang nagtatabo si kuya niya, Marvin. Wala yata, tagal ko na rito. Walang sumasagot. twenty-one minutes na ako. Tao po. Pag twenty-five minutes, alisan ko na to. Problema, pagbalik dito, napakalayo nito. Oh, ay, andito na. Kumusta ka? Anong ginagawa mo? Ang tagal, tagal sumagot. Kala ko walang tao. Kala ko wala ka rito, wala kayo. Si kuya mo.
Nandun po sa likod po, nagwawalis.
Nagwawalis? Oo, ba't hindi sumasagot?
Nagtitiklo.
Kanina pa ako, twenty minutes na akong tawag ng tawag dito.
Pasensya.
Kala ko wala kayo, alis na sana ako.
Pasensya na.
Ha? Oy, halika. Andito yung, sino yung kuya mo. Anong ginagawa? Ginagawa mo?
Naglilinis po.
Ay, naglilinis ang kuya mo. Kumain na kayo? Ha? Ay, okay.
Naglilinis po.
O, kumusta ka, Marvin?
Okay nga.
Naglilinis ka. Alisin ko muna itong kurtina, Marites, ha?
Sige.
Alisin ko muna. Hawiin ko muna. Kumusta? Okay na yung ano mo, wheelchair mo? Hmm, bago na ano? Uh, asan yung isa?
Andun po.
Ah,
Minsan po ginagamit ko po pag napunta po dyan, masaing po, hindi po kasya.
ah, pang ano, paglalabas. Ah, pagmasaing. Ah, pwede yun.
Tapos pag malaba po.
Oh, kasi ano yun, oh.
Hindi po kasya.
Pang ano na yun. Pang uh, tawag doon, pangharabas na. Ano? Okay, kumusta yung Pasko at Bagong Taon nyo?
Okay lang po.
Okay naman.
Masaya.
Masaya naman.
Musta naman yung inyong salo-salo? Okay naman.
Ayos lang.
O, kasi may pera naman kayo, ano? O, may, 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 may kwintas ka na pati, yayamanin ka na.
Galing po to sa kapatid ko po.
Ha?
Sa kuya ko po.
Ah, sa kuya mo.
Fake lang po yan.
Ah, ano, ano, ano?
<laughs> Fake lang po yan.
Ah, <laughs> hindi halata. Hayaan na natin, ano? <laughs> Ah, o parang, parang namayat ka, Marites.
Opo. Dati pa rin naman po.
Dati pa rin.
Opo.
Okay. Kumusta ka, Marvin?
Okay naman po.
Oh, di ka naman nagiinom.
Hindi po, ah, lagi naman po ako diyan.
Ay, very good, very good. O ano, nag, naglilinis ka sa likod?
Uh,
Tagal ko na dito. Kala ko walang tao, kala ko wala kayo.
nandun po ako sa ano, may banda po ako doon ay kaya hindi ko po naririnig yung tao.
Ah, okay, okay. Oo. Kaninong uniform ito?
Hmm.
Ha?
Isa pamangkin ko po nasa baba.
Ah, oo. Okay. Okay. O, dito ka. Hirapan ka dyan. O, dandahan na.
At maputik pa nga po ako eh.
Oo, maputi ka nga, oh.
At di pa po ako tapos.
Oo. Alauna y media, tama? Mm-mm. O, eh, kumusta? Kumain na kayo tanghalian?
Nakain na po.
Okay. Anong ulam nyo?
Yung pong
Santol po.
Ah, santol. Uy, paborito ko yun. Tapos, eh, ano, ang halo, eh, ano, yung tin, ano, tinapa. Ano?
hmm,
Tinapa?
Ano po, ano po yun?
yung bintak po.
Ah,
Ha?
Bintak.
Ano yun?
Yung sa baboy baga po.
Ay, yung taba.
Mm.
Ay, masarap talaga yun. Sarap yun. Super sarap talaga noon. Burrito ko talaga yun. Um, lalo na kung yung santol, hihiwa-hiwain mong pang-apat ba yon? Ihahalo mo sa ginataang galunggong.
Mm.
Sarap, no? Ginagawa nyo yon?
Mm.
Ha? Mga pagkaing, ano lang yun, mga pagkaing may hirap. <laughs> Di ba? Masarap, ano?
Opo.
Okay. Ayan. Mm-mm. Oh, oh, mabigat, mabigat. Oh, tamaan si Marites.
Hindi po magana po ito.
Okay, oy, good. Mm-mm. Okay, okay. Dito ka para, ayan, malapit. Dito sa may paanan ko may dalawang aso kanina pa ito nagang amoy-amoy sa akin.
Hmm, hindi ko nga po napapaliguan at sige ano, ulan po eh. Lalamigin.
Kaya nga, tulad ngayon, akala ko ituloy-tuloy na yung init.
Mm.
Pag akyat ko dito sa may sa inyo, biglang nagdilim yung langit.
Kaya nga po.
Uulan na naman yata. Eh, ganito. 'Di ba, sabi ko sa inyo, promise ko sa inyo na babalik ako after uh, uh, Christmas o New Year, no? Pumunta kasi ako dito before, no? Before Christmas. Sabi ko babalik ako before or after uh, Christmas and the New Year. Kaya dito na ako, no?
Oh. Isang matamis na ngiti dyan, Marites. Iyan, yung sinasabi ko sa iyo, di ba? Oh, may nandiligaw na sa'yo dito? Oh, <laughs> parang ayaw ni kuya mo. Parang ayaw ni kuya mo sa, sa ganun. Kumusta na yung anak mo pala? Nasaan na?
Kakauwi lang po kahapon.
Ah, kauwi lang.
Opo.
Doon sa tatay.
Opo.
Okay, very good, very good. So, kailan naman babalik yun?
Hindi ko po ano alam.
Ha?
Hindi ko pa po alam.
Hindi mo pa alam kung kailan.
Opo.
So, ang maganda ron, may usapan na kayo ng dating partner mo, ano?
Opo.
Na anytime, pwede mo siyang hiramin.
Mm.
And then, uh, babalik na lang sa kanya, ano? Ito si Marvin ang kumukuha doon sa bata. Anong grade na nga nun?
Kinder po.
Kinder. Okay, okay. Binyag na ba yon?
Siya na.
Okay, may restore na siyempre, di ba?
Opo.
Okay, very good. Tingnan mo to si Marv, eh, si ano, si Marites, kahit uh, may kapansanan, nagawa niyang maipa rehistro, mapabinyagan yung anak niya. Yung iba namin tinutulungan, Marvin, Marites, walang kapansanan, pero yung mga anak nila, malalaki na, elementary grades na, wala pang rehistro, walang binyag, no? Kaya, very good kayong dalawa, no? At least na iparehistro niya, pabinyagan na yung bata pala na yon, ano?
Opo.
Okay, very good. Napakabibong bata pati, ha? Kaya, alagaan nyo. Okay. Ganito, <coughs> di ba sabi ko sa inyo na may uh, pera kayo sa akin, may sampung libo pa kayo sa akin, di ba? Galing kay uh, Sir Ernesto at uh, Ma'am Cora of Melbourne, Australia. Ngayon, plano ko sana na mapagtayuan kayo ng munting negosyo, maliit na tindahan. Kaya lang, siyempre, kinapos tayo ng budget, no?
Opo.
Yung uh, fifteen ito, yung five na bigay ko sa inyo bago magpasko, di ba? Bago mag-New Year. Plano ko sana, kung may makuha pa tayo ng pandagdag, kahit sampung libo pa, makapagpatayo tayo ng maliit na tindahan, then yung fifteen pampuhunan, ano? Kaya lang hindi na nadagdagan. But anyway, ay uh, hindi pa rin tayo siyempre nawawala ng pag-asa, no?
Opo.
Kasi yun talaga ang gusto ko sa inyo, magkapatid, magkaroon kayo ng maliit na tindahan para at least eh, meron kayong pinagkakakitaan sa araw-araw, di ba? Iba pa rin yung sa araw-araw may pinagkikitaan kayo, at least eh, may pagkain kayo sa araw-araw. Kasi kung wala, baka bumalik kayo dun sa dati. Nasabi nyo nga, eh, sa gabi lang kayo kumakain, di ba?
Opo.
Di ba? Sa gabi lang kayo kumakain. Ayoko naman sana mangyari yun. Kasi parang ang dating, eh, parang hindi kami nakatulong sa inyo, di ba?
O kaya ang gusto ko sana, yung maliit na tindahan, kahit paano, kahit isang kilong bigas araw-araw, meron kayong maibili. Di ba, Marvin?
Opo.
Yun sana ang gusto natin. Pero syempre, di pa rin tayo nawawala ng pag-asa. Ngayon, syempre, alam ko wala na kayong pera. Di ba? Wala na kayong pera, ano? O, bakit? Tawa-tawa ikaw, Marites.
Opo.
Ha?
Opo.
Wala na, no? O, talaga naman. Kasi matagal naman na. Yung punta ko rito, huling punta ko, yung limang libong yun, nung bago pa magpasko, ano? Eh, nagpasko at bagong taon. Kumusta naman yung bata? Binilhan mo ng ano? Binilhan mo ng damit?
Opo, binilhan
Oy, very good, very good. Tuwa-tuwa yung bata.
Opo.
Tsaka yung sabi niya, ano yun?
Laruan.
Yung, oh, binilhan mo din.
Puzzle po. Opo.
Oy, very good, very good, Marites.
Ta's may payong po siya.
Dito tuwan-tuwa yung bata.
Opo.
May bago siyang damit.
Mm.
Tapos may yung laruan, yung puzzle na pinabibili niya.
Puzzle po.
Ay, very good, very good. Ganito. Ganito, Marvin, Marites, uh, ibibigay ko sa inyo itong limang libo. Pero kung may naisip na kayong hanap buhay, bigay ko na sa itong uh, sampung libo. Pero kung wala pa, bigay ko sa inyo itong limang libo para kahit paano, may patago pa kayo sa akin limang libo, no? Hindi yung uh, sabi nga niya na ubos-ubos biyaya, di ba? May kasabihan tayo, di ba? May kasabihan tayo, ubos-ubos biyaya. Uh, kaya yung limang libo, ibibigay ko muna sa inyo to. Babalik siguro ako bago mag uh, uh, Valentine's Day. Di ba? Para may pambiling uh, may pambiling bulaklak at chocolate sa Marvin sa kanyang nililigawan. Ha? Uh, di ba, Marites?
Opo.
Ha? Oh, happy?
Valentine's po.
Happy <laughs> Valentine's. Ganun tayo mga Pilipino eh, no? Lahat na lang ginagawa natin kasayahan. Ultimo yung araw ng mga patay, meron tayong kasayahan doon, di ba?
Siya.
Oh, di ba? Meron tayong party-party, ayaw ng mga araw ng mga patay. Ganun tayo mga Pilipino, masayahin. So sa Valentine's Day, before, babalik ako dito, ano? Para doon sa uh, limang libo na napatago nyo sa akin, ano? Okay. Green.
Nagsisibak po ng kahoy.
Ay, okay. Oo nga, kasi pag uh, maulan na, mahirap na yung mga ganyang panggatong, ano?
Opo.
Kailangan kapag ka medyo uminit-init, magkapag-prepare uh, ng mga panggatong. Ano mo kinukuha yung mga panggatong na yun sa baba, ha?
Oo. Ah, utay-utay po. Pakunti-kunti.
Pakunti-kunti, nadadala mo dito sa taas.
Opo.
Grabing sakripisyo niyan sa'yo, Marvin. Nakakaya mo yung magpalakol? May, may puwersa?
Utay. Utay-utay lang po.
Oo. Ha?
Kung di ko po ito gagawin, wala pong gagawa pong iba nito, kundi lang ako lang po.
Mm. So yun, nauupo ka dyan para may puwersa, ano?
Opo.
Upo ka dyan, tapos paano ang gawa mo niyan?
Mm-hmm. Ah, okay. Pero yung dalawang braso mo, parehong ano, parehong may kapansanan, di ba?
Opo.
Mabuti hindi, ano, napwersa. Ayun. Oo, kaya niya, oh.
Opo, pero sa ko naman po.
Hmm? Oo, kaya naman. Pero ang hirap nung pinapalakol mo, parang makunat.
Makunat po ito. Utay-utay lang po yan.
Anong kahoy ba yan? Ha?
Yung ano po, mata ng pusa po.
Oo.
Yung matigas pong kahoy na makunat.
Mm. Katapos mo niyan, anong pang susunod mo gagawin?
Yung maigib po.
Ha? Maigib.
Oh.
Saan? Sa baba?
Hmm.
Paano mo <laughs> Pambihira ito si Marvin. Yung maliit lang sigurong, ano, tawag doon, yung
Yung galong-galong po.
yung galon na maliit.
Hmm.
Kasi pag na, nakita ka doon, nung bumili ka ng bigas dyan, nasa bibig mo yung isang kilong bigas eh. Di ba? Oh, nako. Mahi, makunat yung...
Makunat na po ito. At yung ano po yung siniba ko nung pag magpasko po yung ginamit ay.
Ah, pinanluto nyo ng Pasko.
Hmm. Nagamit ko po.
Mm, very good si Marvin. Talagang ikaw lahat, ano, yung gawaing lalaki, nasa iyo lahat. Pag-igib, pag uh, uh, kuha ng gatong, kinakaya mo, no?
Opo.
Nakabilib to si Marvin kahit eh, may kapansanan eh, hindi hadlang sa kanya yan.
Lalo po yung normal.
Oo, halos normal din. Yung mga normal na tao eh. Ah, utusan mo mag-igib ng tubig, eh, nakasimangot yan eh.
Siya nga po.
Mag uh, kuha ng panggatong, nakasimangot yan eh. Parang hindi nila kaya. Pero itong si Marvin, may kapansanan. Pero lahat ginagawa, parang normal na tao. Ano naman Marites, anong ginagawa mo dito sa bahay mo?
Basta po, nagwawalis po sa loob, nagsasaing po.
Ah, kaya mo? Kaya magsaing?
Na, opo.
Mataas yun.
Kinakaya ko po.
Kinakaya mo?
Tapos nagliligpit po.
Ha? Yung mga kinainan, hugas-hugas, kaya mo naman yun.
Nagliligpit po ng Opo. Tapos naglalaba po ng damit ko po.
Oh, okay. Okay na siguro yan, Marvin. Hmm, nakakaya, may puwersa yung braso mo, ano?
Hmm. Minsan po pag pagod.
Pero bakit pag naglalakad ka, parang walang puwersa yung dalawang paa mo at dalawang braso mo?
Hmm.
Di ba?
Ah, ano po, minsan po ay masakit po yung tuhod ko minsan.
Umiindayog. Mm-mm.
Ikaw, inborn ka, Marvin, ano?
Hindi man po.
Sa pagkapanganak mo, ganyan ka na.
Nagkasakit lang po ako.
Ah, nagkasakit ka lang. Hindi ka inborn.
Hmm.
Hindi po.
O, anong sakit mo?
Nagkasakit po akong polio.
Ah, na-polio ka. Si Marites, hindi rin inborn.
Hindi man.
Nagkasakit din ito ng polio. So pareho kayong polio victim, ano?
Hindi po.
Okay.
Parehas po kami polio.
Mm-mm. An ano sabi mo?
Oo, mga iniipon ko po yung mga bao. Pag marami na po, inuuling ko po.
Bakit? Ah, yung mga bao. Yung bao ng nyog.
Hmm.
Mahal yun. Mahal ang uling nun.
Inuuling ko po.
Saan mo kinukuha?
Diyan po, pag nagluluto po kami, hmm, iniipon, inuuling, inuuling rin po.
Pulot-pulot lang. Tapos inuuling mo. Bebenta mo. Oo. Ay,
Na isang, nakakalahating sako na nga po ako niyan sa page.
kalahating sako?
Hmm.
Mahal yung iba ang uling ng bao eh, mas mahal kaysa doon sa uling ng ng kahoy, ano?
Kahoy. Hmm.
Okay. Itong uh, five thousand, bibigay ko sa inyo ni ni Marites, ano? Kay Marites ko na bibigay, ano?
Hindi na.
Oo, kay Marites ko bibigay. Bahala na kayo nito, ano? Babalik ako dito bago mag-Valentine's Day, nandito ako uli, ano? Oh, ay kay Marites ko na bibigay, ano?
Lagi na po, latest.
Okay, okay. Marites, paki ano? Pakibilang nga yan kung magkano. Ayun.
Five po.
Ha?
Five po.
Ano, ano?
Five po.
five thousand. Okay, okay.
Opo.
O, yan ha. O, budget nyo yan, ano? Ah, babalik ako bago mag-Valentine's Day, no?
Opo.
Sa uh, February, no?
Opo.
Ha?
Maraming salamat po, Kuya Efren, sa tulong mo po. Lagi ka po, lagi ka po nandito po sa amin. Hindi mo po kami pinapabayaan po. God bless you po, Kuya Efren. Ingat po sa pagmamotor po, Kuya Efren. Baba po dyan. Ingat ka po.
Sige, kayo rin, ingat din, ha?
Opo.
O, advance Happy Valentine's, ha?
Advance din po.
Oh, thank you. Ingat kayo, ha?
Opo.
Marvin, alis na ako, ha?
Ingat po.
Mm.
Kuya Efren, lagi po kayo mag-iingat. Tuwing layo.
Ano, ano, ano?
Tuwing may pupuntahan po kayong malayo, maglagi po kayo mag-ingat tsaka po sa motor.
Mm. Salamat, salamat. Salamat, Marvin.
At madulas po ang semento po, lagi kayo pong ulan.
Oo nga, dalawang beses na akong bumaliktad nitong buwang ito dahil sa dulas ng kalsada.
Ingat po kayo.
Grabe, kahit anong ingat mo, dahil sa madulas yung daan, talagang madidisgrasya ka, no?
Siya po.
Salamat, salamat sa paalala, Marvin, ano?
No.
Ang problema ko dito, mas pinoproblema ko dito sa inyo yung pagbaba kaysa sa pag-akyat.
Hmm, ingat din po kayo diyan sa pagbaba po diyan at madulas din po diyan, malumot.
<laughs> Madulas nga. Malumot nga. Um, kasi parang nalulula ako pagka pababa.
Opo.
Pag paakyat, di ako masyadong namomroblema pagpunta rito sa inyo. Pagbababa, parang nalulula ako pag tinitingnan ko yung, yung ibaba mula dito sa taas.
Hmm.
Pero kayo, siyempre, sanay na, ano?
Siya.
Sanay na kayo. Mm. May sinasabi si, si Marites kanina, bababa na sana ako. May gusto, may gusto ka daw sabihin. Ano yon? Ano yon, Marvin?
Yung bangka po sana.
Ha?
Bangka po.
Bangka? Yung bangkang, yung bangkang Disagwan?
Ayun na lang po ang hanapbuhayan ko. Ah, kung wala po, kung wala po maganda sana po, eh, motor para malayo-layo po yung mararating.
Mga magkano yun?
Hindi hindi ko lang po alam, tsaka po sana hindi
Yung may binilhan ako niyan, diyan sa Paracale, yung, yung pamilyang P W D rin, si Lola Lolita, limot ako ng pangalan, kasi kailangan niya sa pagkukuha uh, ng ginagawang pawid. Parang inabot yun kulang-kulang trenta yata yun eh.
Ay, may motoran po.
May motor. Oo. So parang ganun ang presyo noon. Ano, Marvin? Marunong kang mag-isda, mangisda sa dagat?
Ayun nga.
Paano mo gawin yon?
Opo. Yung may lambat baga po.
Ay, okay. Okay. So na nakasakay ka lang sa bangka.
Mm.
Tapos syempre tatapon mo lang yung sa laot yung lambat, no?
Ma bago I-aarya po, mga madaling araw po umaalis bago i-aarya po mga bandang alas singko ay ano na po, mag-uum bago magliwanag po nakaarya ka na po. Maarya na po ako niyan.
Dati bang trabaho mo yan?
Yung dati po nag-isama po ako dun sa pinsan ko.
Talaga?
Mm. Ang gamit po namin, eh, nanghihiram lang po kami ng
Ano kung, paano kung tumaob yung bangka? Marunong kang lumangoy?
Marunong naman po ako lumangoy.
Marunong kang lumangoy?
Opo. Marunong po ako lumangoy.
Paano yun?
Eh, maliit pa po ako, nalunod ako dati sa amin sa i sa Laguna sa ilog po. Yun na simula po nalunod ako natuto po ako lumangoy.
Kahit may kapansanan ka, kahit may diferensya yung dalawang braso mo, dalawang paa mo, nakakampay ka?
Opo, parang 'di baga po si Putol diyan po sa Bagumbayan, putol po yung ganyan niya.
Okay. Okay. Oo.
Pero ang hanapbuhay niya po, yung nagkakasag po siya, nasisid na Opo.
Nasisid sa dagat, putol ang kamay, dalawang braso, dalawang braso, putol.
Mm, mm, sagwan lang po ang gamit niya.
Pero ang hanap buhay, naninisid sa dagat.
Oo, nagkukuha po siya ng mga shell.
Paano niya? Paano niya gagawin yun? Putol ang dalawang braso, naninisid sa ilalim ng dagat, nangunguha ng shell.
Magaling po yun.
O ano yung pinanghahawak niya doon sa shell?
Hmm, eh Yung 'di ba po putol yung sa ganyan niya pero na iaano niya merong siyang nilalagay na pang, ah, pandakot po 'pag nakakita ng shell.
Oh.
Dinadakot niya pong gano'n.
Ah, kakaiba yun, ano?
Yup.
Oh, kakaiba.
Eh, anak na rin nga po yun.
Ngayon yung sinasabi kong mga kakaibang, yung mga may kapansanan, yun yung mga pursigido sa buhay.
Hmm.
Yan yung ta- sakto dun sa kasabihan na pag ginusto, may paraan.
Hmm.
Pag ayaw, maraming dahilan. Yan yung mga kumpleto ang katawan. Pero tulad ninyo, tingnan nyo, nakakapagtrabaho pa kayo.
Yep.
Tulad nung sinasabi mong kaibigan mo, naputol ang dalawang braso, nakakasisid sa ilalim ng dagat, nangunguha ng shell.
Hmm.
O, di ba?
Sasagwan pa po yun.
Paano, paano? Pambihira ka naman talaga, pinabibili mo naman ako, Marvin.
Siya po. Siya po, nasagwan pa po yun.
Nagsasagwan, putol ang braso.
Opo.
Paano ginagawa?
Eh, eh, ano man po sa kanya, naikakawit niya ng konti yung kaputol.
Ah,
Nasa kanya. Para nung inborn niya po yun, nung maliit pa yata po siya.
uh, so hindi aksidente, inborn. Kaya, siyempre, yung lakas niya, andun pa rin, ano?
Siya po.
O talaga, ha? Minsan, mapuntahan natin yung kaibigan mong yun, Marvin. So, yun ang plano mo. Kung tayo ay suswertehin ngayong taon, makahanap tayo ng bangka, para hindi na kayo bumalik dun sa dati, nasa gabi lang kayo kumakain ng magkapatid.
Opo.
Kung may maawa sa inyo, magbigay ng bigas, no?
Di naman po ako pabayaan nung isa kong pinsan, sasamahan din naman po ako niya, eh di dalawa po kami.
Okay.
Magandang huli namin, o partihan namin dalawa.
Okay, okay, okay. Very good, very good. O, so yun titingnan natin. Marvin, mag-pray kayo ni Marites, ano?
Opo.
Pray kayo. Sana matupad yung sinasabi mo na yan, no?
Opo, yun na lang.
Gamitin ako ni Lord na instrumento ah, para yung pangarap mo na yan, eh, may isakatuparan natin mangyari ngayong taon para makatulong sa inyo magkapatid, no?
Hmm.
Ha?
Siya po.
Is na ako, ha? Ingat kayo.
Ingat din po kayo sa pag-drive.
Mm, salamat, salamat.
Siyempre. At malalaki.
Oo nga, madulas. Mm. Please, bye-bye na, Marites.
Bye-bye po, Kuya Efren.
Oo, oo. Ingat ka, ha? Ingat kayo. Okay, okay.
Opo, ingat din po.
Okay, okay. Alis na ako. Kaninong manok ito?
Yan po, sa kay Tiyo po yung inaalagaan sa akin.
Ah, pinaalagaan sa kanya. Binabayaran siya. Yan, baba na tayo dito. Ayun, taas, oh. Lulula ako dito pag bumababa.